Okay, welcome na naman, mga kalakad. Ngayong araw na to, araw ng Biyernes. Andito tayo ngayon sa may, ano to, kalimutan ko. Pero ito, bandang ano pa to, Barangay Cabantian at dito ako ngayon. Bibidyoan ko lang itong isang negosyante na Maranao, taga Marawi siya. Suki ko siya sa mga paninda niya, mga damit, mga ano, mga motor shirts, mga long sleeve. Dito nakita na natin, ito ang mga paninda dito. Pero ano ko muna, i-way out ko muna ang daan dito. Itong masarapan na kalsada, ito ay papuntang Indangan at may palikong kalsada dito. May palikong kalsada dito na nandoon ang Barangay Hall ay Cabantian. Dito, yung sa harapan ko may mga establishment to, mga establishment, ayan, may isang established na may signboard na Don Benito's Cassava Cake. Ano yan? PH? Di ko alam, basta yan lang ang kita ko dito. Ito yan. At dito, harapan na natin ang mga paninda ni Suki Sam Abangon. Ito na nga ang kanyang mga paninda, mga kalakad. Galing dito, mula dito sa dulong ito. Ito, ayan, may mga duyan siya. At maraming mga damit pang lalaki dito. At meron, sa ngayon, unisex naman ang unisex na ang ating ano, kasuotan. Tulad dito mga pantalon, pantalon dito. Actually, mga kalakad, dito ako na bumili ng mga ito, lungpan, mga magagandang lungpan dito at ano to, makakapal. So ayan oh, kitang-kita ninyo. Ito. Oh, ayan, kitang-kita na. Dito. At dito may mga ito, mga shorts, ayan, mga pants na magaganda. At dito, banda rito, may ano dito, may mga gloves, pang motorcycle. At dito banda, mga kalakad, ay ang mga sticker ng may iba't ibang klaseng sticker. Ayan, dito oh, makita natin. Ito oh, tingnan nyo, makita natin ang daming sticker ni Suki Sam. At doon sa itaas mga t-shirt, sa mga Iba't ibang kulay nito dito. Okay, yan, nakita natin to. Mga sticker. At dito pa rin banda, may mga bag, mga, may ano to, mga breast bag. Ang tawag ba dito? Ayan, dito. At ito, ganun pa rin. Dito may mga gloves na pang ano, pang motorcycle. At ito banda, okay, may mga batik-batik dito, may mga batik na malong dito, mga kalakad. Ang malong ay ginagamit ito, pwedeng pangtulog. At yung mga panyo niya dito, ang dami oh. Mga makakapal na mga bags, hindi, makakapal na mga panyo or handkerchief. At dito may mga tube mask, may mga medyas. Ayan, talagang kumpleto. Pati na rin doon sa taas, kita natin. Kaya ayan, video natin to. At ang naka ano lang kay Suki Sam Abangon ay ito, mabait na tao, marunong mag-entertain, hindi stricto na kung minsan sa iba mo makita, sobrang stricto. Ayan oh, nakaposing ng kaibigan ko ba? Talagang negosyante dito, mga kalakad. So ayan, ito, tapusin natin ang video dito sa atin na makita natin. Ayan. Ayan, at mama, ilang saglit lang kakausapin natin siya at may mga katanungan tayong itanong sa kanya patungkol sa ano niya, sa pagiging negosyante niya mamaya-maya lang. Tapusin muna natin itong pag video ng kanyang mga paninda lahat dito para makita sa buong Mindanao, pati sa Marawi, na andito ang kanilang ano, constituents na dito na sa Davao nag negosyo ngayon. Ayan, magagandang mga sweatshirt, oh. Mga tela, ito. So, ayan, dito. Alam niyo, mga kalakad, mga ilan na sirong nabili ko rito. Parang ano, tatlong long pants yata. Long pants na nabili ko. Yun lang, yung jacket. Ito ang nabili ko sa kanya. Ito, mga kalakad, oh, nabili ko ito sa kanya. Ito ang mga duyan. Hindi ko alam mga presyo, pero punta kayo rito para matanong nyo siya at magbili na rin kayo dahil ito lang masabi ko, mga kalakad.
Oh, ito na, fine. Ito mga kalakad, kausap natin ngayon ang may-ari mismo sa video kong negosyo. Ayan, nakita ninyo na nakahanay ang paninda niya dito sa tabi ng kalsada. At parang ito na rin yata ang pinaka main line sa kanyang negosyo na hanap buhay. Itong suki ko ito, ang pangalan nito ay si Sam Abangon. Bata pa ito mga kalakad, kung hindi ako nagkamali, wala pang 40 to. 40 years old.
40, 45 na.
45 na. Yun, 45 siya. Sabi niya ganun. Ito siya, tingnan niyo mga kalakad. Oh, talagang mapurma to.
45. Ito, makakuha nito.
Oh, yan, open na yan. Record na yan. Mapurma to mga kalakad. Kaya lang, tanungin natin kung saan ang original niya, yung ibig sabihin, ang pinanggalingan.
Pinanggalingan.
Ito na, Suki Sam. Saan ang pinanggalingan mo at yung sabihin natin na mga tribo natin, tulad ko, ang tribo ko, Ilonggo man ako at Cebuano.
Oo.
So ngayon sa'yo, Marawi ba ang tribo mo? Galing?
Oh, Marawi ang lugar namin.
Okay. Oh, ganun mo lang.
Pero Marawi ang lugar namin. Pinanganak na lang ako sa Maynila. Tapos, doon ako pinanganak sa Maynila.
Doon ka nakapag-aral ng high school.
Doon ako nakapag-aral ng high school.
Okay. Doon ka rin nagsimula ng negosyo.
Tapos, doon ako nagnegosyo na lang kasi nagustuhan ko ang negosyo.
Okay. Okay, kaysa mag-aral.
Pakapag-aral.
Oh, ayan.
Doon ako.
Kita ninyo, yan ang sinasabi niya.
Tapos yun, nag-business ako doon sa Maynila hanggang sa nakapag-asawa na lang ako dito sa Davao.
Okay. Dito na sa Davao.
Nakapagtinda ko ng sa Aldevinco Shopping Center.
Pero ito pa rin ang paninda mo, mga tila pa rin. Pa rin?
Dati mga batik, malong, mga native product.
Okay, mga batik. Okay. Okay. Oh.
Hanggang sa medyo mahina nung lockdown, nilabas ko yung paninda ko.
Okay. Oh.
Nagtinda na lang ako sa sidewalk.
So, sidewalk dito na rin. Dito na.
Oo, oo.
Okay.
Dito.
Dito na sa lugar na ito, mga kalakad.
Hanggang, oh, sa lugar ng Cabantian.
Lugar ng Cabantian. At butit na ano mo, nakita mo ito na pwedeng ipwesto.
Oo, nakapagtinda ko dito hanggang sa nakakuha ko ng kotse.
Ganun.
Dito. Oo.
May kotse ka na ngayon.
Ayun, ayun. Yung apat na gulong.
Ito. Ito.
Hindi yung isa.
Yun. Oh, so may sasakyan ka na.
Oo. Sasakyan na ko.
Pero pag simula mo nito, wala ka pang sasakyan.
Oh, pagsimula ko dito sa Cabantian, wala akong sasakyan, motor lang.
Okay.
Nagsapalaran ako dito kasi
<coughs>
mingaw na, walang benta sa aming tinitindahan.
Okay. Kaya ang ibig sabihin, Suki Sam, na dito medyo maganda na ang ano mo, ang takbo ng negosyo mo, ganun ba?
Tapos, nung lockdown, oh, maganda na yung takbo ng negosyo ko kasi Makakain tayo ng araw-araw.
Tatlong beses.
Tatlong beses sa buong araw.
Tatlong merienda pa rin.
Tatlong merienda pa.
Ah, ayan, talaga. So, ayan, ang sabi ni Sir Sam. Siguro, may mga katanungan pa din ako. Ang katanungan ko ganito, ano, ilang taon kang nag-asawa? Ano ang edad mo nung mag-asawa ka?
18 years old.
Ah, talagang bata. Pa si Mrs.
Hanggang sa, ha?
Si Mrs. 18 din.
Hindi, abot namin 3 years.
So, sinong ang edad ni Mrs. ay parang sabihin itong 15.
Hindi, kuwan ako, 20, 21 siya.
Sinong matanda sa inyo? Ay, siya ang matanda sa iyo, nakakatanda.
Oo.
Ah, ganun.
Oo.
Pero okay pa rin, kahit ganyan dahil,
Oo, hanggang sa nakakuha kami ng tindahan sa Diesel A. Mayroon akong tindahan ng Diesel A.
hanggang ngayon, diba, sinong nagmanis doon?
Hanggang ngayon. Yung asawa ko.
Aso nandun, si Mrs.
Oo, nandun.
Excuse.
Nag-sideline lang ako dito kasi
Ang pangalan ng misis mo, sino? Sabihin mo na, para makita niya mamaya. Oh, hindi.
nakakaiya. Kay Ronisa.
Dionisa?
O, kay Ronisa.
Bakit? Iris, asawa mo yun. Kaya, bago dyan.
Kay Ronisa, oh.
Ironisa. So, dati niyang apelyido, hindi Bangon. Apelyido, iba yon.
Eh, huwag na, huwag na yung apelido. Sige.
Ah, okay, okay lang. Oh, sige, sige.
Kay Ronisa.
Hindi, kung gusto mo putulin, i-cut natin ko ito mamaya, pwede i-cut ko, pero wala man tayong sinasabi, di ba?
Abangan. Sige, sige.
Oh. So, yan, mga kalakad, sinasabi na niya, sa anong masabi mo sa mga katulad mong negosyo? Actually, mga kalakad, ako muna ang magsabi, nakahanay ito, nakalinya ito doon, may mga
May mga kasamahan rin ako doon banda.
sama dyan nasa ano, nasa may
Nakalinya rin.
kaya lang, naisipan kong kausapin sila at dito ako pumunta na naging suki ko ito dahil yung si Mahir, yung binata niya, binatilyo niya, yun, pinilihan ko yun ng gloves nun yata at ano, dito, tube mask, pinapasubscribe ko sa aking YouTube channel.
Oo.
Lapitan mo lang at magsalita ka dahil parte ito yun.
Oh, sige.
Sige.
Sir, ano yan, sir? Pili lang.
Ayan, may si customer ng mga kalakad. May customer na.
Na, 180 lang, boss.